Hey, what's up, mga pre? So, karong adlaw, mga pre, kuyugi ko ninyo para pakita nako sa inyo ang akoang katong from this to this nga itlog, katong bantam na Rhode Island Red. Mao na ni sila karon. Ara, perti na gid nila dagkuha, trawa. Oh, nawa. Awa, mao na sila katong bantam ang amahan, tapos Rhode Island Red naman yung ilang inahan. So karon ato pong tan-awon ang ilang inahan nga namiso na pod. Pero dili na bantam ang pares kundi kuan na, cobra naman na manok, yung walay buhok sa liog. So mao na ni diay katong ano, from this to this. Ako lang i-comment diya ang link sa video para makita niyo sila gikan pagkagamay. So mao na na sila ron, nadagko na sila, dili na sila tingog og piso. So medyo bayong-bayong na. Pero wala sila mo dako na pareha sa Rhode Island Red ug wala po sila mo gamay nga pareha sa mga bantam nga kapirti gyud gagmaya pareha ni. Nawa, bantam pati gamaya. Wa, gamay kay na. Katunga ra na atong gipakita ang mga piso. So kani sila, kana sila duha ka bayi, pareha kay color, liwat kay sa inahan. Liwat kay sa inahan nga Rhode Island, pero ilang gidak-on dili bantam, dili pod Rhode Island, naras tunga. Mas lag Bisaya. Kini liwat sa amahan. Liwat sa amahan ang iyang color bantam. Di pod iyang gidak-on dili pod bantam, iyang dili pod Rhode Island. So pakita nako ninyo ang ilang amahan. Daraw. Yan, mao na ilang amahan. Daraw. Yan, mao na ilang amahan nga bantam, pero ang iyang size dili siya bantam. Nahog ra siya og size, panabong ingana oh. Pero kana siya is bantam. Himo ra kog video depth explanation regarding ani niya ngano na ingon ana na siya nga dili bantam siya nga perti nakuha. Okay? So karon atong tan-awon ang ilang ang pares ani niya, inahan atong mga manok akong gipakita nga namiso na pod. So mao ni dili ni inahan. So mao ni Rhode Island Red nga bay. Mao na siya perti nakuha oh. Ganyan ang Rhode Island Red. Yan oh, tingnan niyo yung kulay. Oh, Rhode Island Red yan. Tingnan niyo yun. 'Di ba? So hindi yun yung nanay ng mga manok na yon. Nandito sa loob, papasukin natin. Ay, hindi tayo welcome sa mga Bengala. Iniingayan tayo ng mga Bengala. Galit kayo? So yung mga Bengala, magdadalawang taon na, hindi pa rin nangitlog. Pero before that, ang daming itlog. Ngayon, parang nagtampo. So nandito na tayo doon sa Rhode Island, oh. Nandito na tayo sa Rhode Island Red na nanay nung pinakita ko sa inyo. Ayan oh. Yung shell. Oh, ayan na siya. Oh. Tina, ngayon pa kayo nakakita ng Rhode Island Red na naglilimlim. Yung isang pinakita ko kanina, ayaw maglimlim nun. Ewan ko kung bakit. Pero ito yung ibang shells oh. Kasi tatlo na yung napisa.
Yan. Malalaki yung itlog. So excited ako kung ano yung kinalabasan. Cobra yung pinares ko dito. Kaso walang lumabas na cobra na sisiw. Lahat ng sisiw may buhok. Ayun o, dalawa, tatlo, ayun o. Ayun yung pangatlo. Yan. So may tatlong sisiw na. Nakadungaw oh. <coughs> So yan guys. Ito yung Rhode Island Red na naglilimlim. So bihira, napaka-rare ng Rhode Island Red na naglilimlim. Actually, nung kabataan nito, yung 0 to 6 months, kasi 6 months nangingitlog na ito. 6 months to 1 year, hanggang isa't kalahating taon, ayaw talaga maglimlim ito. As in, wala lang, itlog na sila na itlog. Pero nung nagdalawang taon na siya, <clears throat> nito lang, aba, at nakita ko, nagulat ako, naglilimlim siya. Nagagalit. Kaya ginawa ko, nilagyan ko ng palatandaan yung kanyang ano, tapay. Kay kuan man kanang lisod ba kog distinguish kung kinsa to'y galumlom. So wala na ko siya gikuha og tapay kay sa kuan man kaayo na bayim ni. So ako ra gitawahan gamay, giguntingan lang nako na ko gi-blade kay gamay ra man ang kuha para lang ti mailhan nga kani nilumlom. So tambok ni siya. Karon perting dauta, pero may gani kay namiso ni ron nga walay bunhok. Limpyo kaayo kay gi kuan man ni nako diri, gi <clears throat> kana gani gilimpyuhan gani, gi basta unsa kanang tawag nga gilimpyo nimo eh, gi kana ba basta gi kuan na nimo pesticide tanan. So wala siya eh kining kuan, mga bunhok or something nga makapatay sa sisiw at makahawas, maka ano, makairita sa tao. So ayan oh, nagtatagong dalawa. Ayan oh, nagdalawa na sa dulo. Hinahawaan ko yung nanay nila ngayon, napakainit. So ito yung pangatlo, yung bagong pisa. So yung iba naman nag ano na, nagsisibiyakan na lahat. So total of 11 eggs, dalawa yung walang laman. So yung dalawang yun, binoiled egg ko na, ang sarap. So dapat 15 days pa lang kunin mo na yon kasi para makain mo. Dahil pag hindi mo kinuha yan within 15 days, at kinuha mo yung mga walang laman na nakapamisa na, wala na makakain doon kasi ano siya, puro tubig pag pinagbo-boil mo na. So ito yung ginya.
Yan. So guys, you might be wondering kung bakit kakulay ito nung bantam na tatay. Bakit yan? Anak din niya yan. Yan. Anak din niya yan. Nung ano, yung nandun. Yan oh. Anak din niya yan. Pati ito. Tapos yung nanay nila eh ano, half bantam din. Kaya hindi sila ganun kalalaki. So meron akong pinakawalan dito na 45 days o broiler chickens o yung ginaano sa mga fast food. Yung sa Jollibee, McDo, ito yung mga yun. So ito yung bagong experiment. Nagawa ko na to noon, pero ngayon, this time around, dinadiet ko sila para hindi sila ganun katataba. Para pag pinag-mating ko na sila or pinapalahian ko sila, silang dalawa yung papares ko. Titignan ko kung ano yung kalalabasan. Ayan, watch lang nila guys. Watch ba eh, tawag nito. Kumbaga, antabayanan nyo kasi bata pa naman to. Siguro by next year, ito mangingitlog na. Ito babae, ito naman yung ipapares ko lalaki. So hindi ko yun iihawin, ipapalahi ko yung dalawa na yan. Tingnan natin kung ano yung kalalabasan, no? I-incubator natin. Yan. So ang kalalabasan niyan, eh, ano rin, broiler din. Pero tignan natin kung mabilis matumubo yung broiler. Kasi itong mga to, genetically binago na yan sila eh. Kumbaga ano na yan sila. Hindi nila makachap yung laki nila sa puso nila. Kaya yung iba na atake namamatay. So yung namisa doon kaganina, yung nakita nyo na namisa nung Rhode Island, ito yung tatay. Ayan yung tatay. Ayan, so waiting ako nung mga sisiw na ganyan yung itsura, yung walang balahibo sa leeg. Tawag dyan ay cobra. Pero ibang klaseng cobra to dahil ito ay cobra na tawag niyan, baliktad yung balahibo. O yung sa Bisaya, kulambusa. So <clears throat> ito naman ay minix breed ko talaga yan. Yung tatay ay baliktad ang balahibo, yung nanay niya ay cobra, ganyan. Kasi yung nanay niya namatay nung isang linggo, kinain ng daga. So kailangan ko pang lasunin yung mga daga dito dahil dumadami. So ito naman yung panibago kong cobra, galing din dun sa bukid. Yan. So medyo bata pa yan. Yan yung pinapano ko ngayon. So yan lang. Yun lang yung aking kasiyahan o yung palipas oras ko, yung mga manok ko. So ito naman, mga hybrid ito. Yan. Ito, meron na tong mga sisiw na hybrid nandito. Ayun. Kaso nagkasipon. Tsaka ito, yung anim na matay.
Yan. Hybrid din yung tatay niyan. So yun lang mga kahappy, at yun lang yung update natin ngayon dun sa mga namisa. O, so dun sa namisa natin. So i-comment down ko na lang yung video dun sa previous reels or short video regarding dit doon sa this for this, from this to this na from Rhode Island na namisa, okay? So maraming salamat sa mga ayaw, wag na mag-subscribe sa mga ganahan. Pwede naman kayo mag-follow. Thank you so much sa inyo. And yung boses ko medyo ano pa dahil ako ho ay nagka sakit, hindi pa totally magaling kaya wala tayong upload. So yun lang, maraming maraming salamat and please do follow and watch the video po. Don't skip the ads kung meron man. Maraming maraming salamat and God bless.